May mall dito nga maliit, guys. Dito malapit sa trabaho ko. Pero parang mga close pa. Mamaya pa siguro ito mag-open. Parang mga butik-butik. Mga bag. Ito mga toys, ang mga gaganda dito. Parang mga transformer. Macau. Aray lang store. Macau pangalan. Ayan, ganda. Ooh. Iron Man. Infinity Saga. Tapos ano yan, oh, si Mega Man. Ito sa guys, oh. Mga robots. Ganda. Mahal siguro to. Ito, mga liit-liit, oh. Ang cute. May mga price pala dito. Ito, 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 ito. Parang ano siya, oh. Ano kaya yan? Hindi ko alam. <laughs> Sa taas meron pa. Toy store pala ito. Dito yung mga damit. Pero mahal yan dito, ilang benta. Doon pa sa taas may mga ano pa. May mga store pa. Pero parang puro close. Pero ngayong oras is 9:30 na. Pero mga close pa sila. Oh, doon nga close pa. Pero cute eh. Malaking pusa. Ito ang pangalan ng building. BG and Cohen Works. Parang maliit na mall. Pero sarado pa ang mga ano.
Tapos, dyan na ang trabaho ko sa kabila na building. Dumaan lang ako dito kasi nag-ano ako, nagbayad sa parking area. Parking ng sasakyan. Hindi tayo mag-jaywalking, guys, kay wala tayo pambayad. <laughs> Wala tayong pambayad sa jaywalking. Yung mga pulis pa naman dito, pabigla-bigla na andyan. Pabigla na lang na andyan sila manghuli sa iyo. So, wag tayo mag-jaywalking. Naulan ngayon eh. Lakas ng ulan. Rainy season talaga siya. Ang daming motor, oh. Nakapark. Hanggang doon, oh. Hanggang doon pa sa kabila, oh, mga motor. Ang daming motor. Mura lang kasi ditong motor sa kanila. Tapos, mabilis pa mag-ano, mabilis sa transportation kaysa sa magsasakyan sila. Tatawa nga ako yan sa umaga pag maghatid yan sila ng mga students nila. Sobrang dami, kaya nagkaka-traffic. Every student ba naman ihahatid ng magulang sa umaga or ng mga katulong o di ilang tao na yun. Dito ako bumababa sa umaga. Dito na bus stops. Dito na bus stop. Tapos ito na ang bahay ni Amo. Lapit. Okay na guys, yan na ang video natin. Yan sa kabila yan siya, oh, ang binidyo natin na ano, na mall na maliit. Maliit lang siya.